Namili na pala kami ng damit para sa darating na Eid, mga kapanay. Dito talaga, pagka namimili ng damit, di ba sa Pinas, pag Pasko, bumibili din ng damit yung mga bata, bagong damit, di ba, yung sinusuot sa Pasko. Dito naman pag Eid, ayan, kailangan bago din yung damit. Dito, kadalasan yung mga bata, bumibili ng damit dito, 3 days, bali tatlong bagong damit sa mga bata. Eh, dahil ako, matanda <laughs> naman na ako. Sabi ko sa asawa ko, tama na sa akin yung isang damit ba? Kaya bumili rin ako ng isang damit ko. Pero yung mga anak ko, hindi rin tagtatatlo binili ko, tagdadalawa lang. Pati yung isang pamangkin ni Adeel, ibinili ko na rin. Kasi nga, di ba, inampun na ng magulang niya, yung parang anak na rin ni Adeel yun. Dahil si Adeel na rin ang magulang niya ang nag-aano, pero parang si Adeel na rin, di ba? Dahil siya ang nagpapadala, ganito, ganyan. Saka yung si Amar, ayun. Sabi ni Amar, ako na magbabayad ng kay ganito, kay Rafi. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, ako na magbabayad. Sabi ko, kay Adeel na card gagamitin natin. <laughs> Tapos ayan, ito. Bumili ako nito, pants ni Usman. Stretchable. 1,1 to. 1,100 rupees. Ito kay Usman. Saka short. Saka isang short. <laughs> Tawa kami ng tawa, nagsusukat kami. Kasi yung pamangkin ni Adeel na yun, na inampun nila na parang sila na nagpalaki yung biyanan ko, di ba? Mas matanda kay Usman yun ng 2 taon o 3 taon yata, pero mas maliit kay Usman yung katawan. Payat kasi. Si Usman size 20, ilan kasi kay Usman? Siguro 28, ganyan. Yung sa pamangkin ni Adeel, 25, <laughs> tawa na kami ng tawanan. Kasi nga, ang liit ng size niya. Ay, 23 ito. Ba't pang pababae yata? Woman's fashion. Pambabae yata. <laughs> Pero sa side ng panlalaki to. Ito, 1.5 naman to, mga kapanay, itong short. 23 size pala to. O siguro yun, ano, 18, ganyan. Basta tawa kami ng tawa. Mas maliit yun sa kanya. Tapos, t-shirt lang. Ayan, t-shirt. Kasi mainit na, painit na. Kaya sabi ko, mag-t-shirt na lang sila. Basta, dalawang t-shirt. Ay, andito yung sa pamangkin ni Adeel. Oh, magkamukha yan ay sila ni Usman. Saka ito. Ibigay ko na lang yung t-shirt ni Rafi. Ito isang t-shirt pa ni Usman na binili. Magkano ba t-shirt? 2,1. Ay, ito pala yung kulang 2,2. Sabi ni Amar, 2,2 ba? Bibilhin ba natin? Kamahal. <laughs> Sabi sa akin. Sabi ko, oo, sige. Sabi ko, kasi yung iba, itong t-shirt na isa ay ano lang to. Magkano lang to? Ito lang itong price ay meron. 1,7, yung isa 2,2. Oo, sabi ko, minsan lang naman. <laughs> Tapos ito yung kay Mariam. Pakistani ano, clothes. May dupatta pa yan. <laughs> Ito yung pajama. Ito yung pang-itaas, may dupatta pa. Oh. Asa ba yung isang ano kaya ito? Tapos, hindi, ala. Asa yung isa ni Mariam? Isang dress. Ay, baka andito sa kabila.
Nandito rin. Ay, may dupatta din ito. May dupatta rin to. Yung damit ni Mariam na isa. Eto. Ito yung damit ni Mariam. Makulay ang buhay ni Mariam. <laughs> Ito yung pang-ibaba. Magkano kasi ito? Mas mahal ito kaysa sa isa. 372. Itong makulay ang buhay ni Mariam. Mas mahal damit ng babae yan. Yung sa lalaki, ano lang, mas mura. Yung isa, kulang 2.8. Ito rin shirt. Andito rin yung sa pamangkin natin. Ito naman sa akin mga kapanay. Kung saan ako bumibili ng damit ko dati sa Multan Mall, dun ko pa rin to binili. Ano kulay pink na purple ang binili ko. Ganong style lang din sa dati. Oh. Kulay iba lang ng kulay, mga kapanay. Kulay pink. Tapos, ito yung pang-ibaba. Ang cute kasi ng pang-ibaba. Oh. Malaki. Parang nung, oh, tas may biyak. <laughs> May biyak dito. Kakaibang style ba? Kaya nga lang may biyak, ano, baby. Pag bumiyak, lumitaw yung binti ko dito, biyak din ang bumbunan ko kay Adeel niyan. <laughs> Mama, ano ba yung suot mo? Biyak. Ay, sobrang haba naman. Hanggang dito ko pag isuot, oh. Hanggang dito ko. Ano to? Hanggang suso. <laughs> Pakita ko sa inyo. Tingnan niyo gaano kahaba. Ano to? Hanggang suso yung pagsuot ko ng pajama. <laughs> Ayun na, yun. Sobrang haba. <laughs> Ayan. Ganito to, ano? Hanggang suso nga yan. <laughs> Ay, ano ba yan? Sobrang haba. Paputulan ko kay ano. <laughs> Tapos, bumili rin pala ako ng patola, mga kapanay. Nakakita ko ng patola maliliit. Ay, ang sarap ilaga nito. Magkano kasi? 40 rupees. Kulang 10 piso sa Pinas to. Ito, 5 piraso. Parang dos isa, ganun. <laughs> Dos isa ng patola. Ang liliit. Pinili ko talaga maliliit kasi nga, masarap tong ilaga lang. Pasawsawan mo, halubaybay na may kalamansi. Ay, sado sarap nito mga kapanay. Bumili ko 5 piraso. Sarap. Sobrang haba naman itong pajama pala. <laughs> Hayaan mo na. Ipaputulan ko kay ano. May, ano, magaling manahiin eh. O, yan lang yung mga nabili kong damit. Saka pala ano mga kapanay. Itong mga <clears throat> nabili kong tsinelas. Ay, asa naman? Ay, sandali nga. <laughs> Sa part 2 na part 2. <laughs> May part 2 pa talaga eh.